Ay, batang pasaway. Oo, ikaw nga. Bakit hindi ka pa natutulog? Ah. Ah. Gusto mo bang puntahan kita dyan? At ako magpapatulog sa'yo, ha? Mary. Ikaw ba ang batang pasaway na sinasabi nila? Bakit ayaw mong matulog? Ah, Mary? Sige. Ako na lang magpapatulog sa'yo. <laughs> O, di ba masaya? <laughs> Andyan na ako. Malapit na ako sa'yo. Bulaga! Dito ako sa likod mo. <laughs>
Katakot TV.